August thirty-one na pala, no? Talaga yatang hindi na mapipigilan dahil mula sa mga memes na may patama sa isa sa simbolo ng Pasko sa Pilipinas, abay, ehem, eto na po siya. Sino pa nga ba the one and the only Jose Mari Chan? Pero mukhang pahapyaw lang muna ng popular song niya dahil hindi siya kakanta rito ha, kundi kasama si Queen Yasmin, turo lang.
Let be Merry Christmas and a Happy Holiday. That season we never forget, and the love we have for Jesus. Let him the one to guide us as another new year starts, and may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let
Nangangaroling na si Queen Yasmin. Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig, storya ng inspirasyon at pag-asa, maaari niyo ito ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A to Z. Panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A to Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa isang manunulat at guro na si Warsan Shire. Ayon sa kanya, walang aalis ng sariling tahanan, maliban na lamang kung mapanganib ang manatili rito.